Buenos dias, damas y caballeros. We, as promised, we have a follow-up dito sa issue sa ICC because or kaso ng mga Duterte sa ICC because things are getting really exciting, ha? Over there sa The Hague and also dito sa Pilipinas. At isa dito ay yung admission mismo ni Vice President Sara Duterte na habang nandun pa siya sa The Hague. At sinabi nga niya, di ba, tatagal siya doon kasi siya talaga ang taga-coordinate sa mga defense lawyers sa grupo nila British Israeli barrister Nicholas Kaufman. In the first place, dapat lang naman talaga meron talagang Duterte family doon na nag-aasikaso sa legal defense. Kasi hindi lang yan ang usapin dyan, legal defense, usapin rin dyan yung 150 million a month. At siguro pati expenses ng mga Duterte, pati yung ticket nila Pulong papunta pabalik nila <clears throat> Honeylet at yung mga accommodation nila doon, yung mga car rentals nila doon, aabot yan mga 200 million ang gastos nila dyan. So dapat talaga meron anak dyan. Pero na lalo na na anak na lawyer at di ba minsan muntik na siya ginawang assistant counsel kasama sila Harry Roque at saka si former Executive Secretary Salvador Medialdea na stroke o na heart attack dyan <laughs> sa bigat ng problema at kawalan ng ebidensya ng mga Duterte sa kaso. <laughs> Kaya na hospital dyan, ha? Hopefully okay ka na, ha? Kaibigan ko pa naman yan, si Medialdea. Nung tinutulungan pa natin si Duterte as his PR.
Sa Davao, nung mayor siya. Bago nag-start yung mga killings. Buti naman, hindi yun ang, wala na ako nung nagsimula na yung mga killings. Nung nagsimula siya, okay siya eh. Ang target lang talaga niya to make Davao economically progressive. At doon tayo nakatulong sa kanya. Pero later on, yun, nakapasok yung mga Chinese, na iba na. Na iba na ang ihip ng hangin. Doon na nagsimula yung the beginning of the end ni Duterte. Pero dati okay naman siya. Dati okay. Gusto lang talaga niya alisin yung pangalan ng Davao as a killing fields of Mindanao. Ha? Or execution ground ng mga Alex Boncayao Brigade. Doon natin siya tinulungan. Pero buti na lang nakaalis na tayo at nung by the time na nagsimula yung mga killings. So okay. Eto, sinabi na talaga ni Sara, kaya nabigla tayo lahat. Bakit biglang umuwi si Sara? Wala pa nga one month doon. Bakit biglang kumaripas pauwi? Ha? At samantala, sinabi niya na tatagal siya roon dahil as the only lawyer in the family, kailangan niya mag-coordinate action dahil hindi ka naman basta lang maggagasta ng 150 million a month or 2.5 million euro na wala ka talagang close coordination. At di ba siya puwera kay Kaufman, siya yung pupunta rin sa tatay niya, nakiki-coordinate sa mga legal defense. Kasi yung absence niya diyan, mas lalong mapalagay sa peligro ang tatay niya. Kasi ibig sabihin, yung tatay nila will be at the mercy of nila Nicholas Kaufman. Eh, mga foreigner lahat yan. Eh, what if lokohin lang siya o perahan lang siya? So, kailangan talaga si Sara dyan. Pero nabigla tayo. <laughs> Bakit bigla siya umuwi? Yung pala, inamin niya sa isang interview na nakita na niya habang nandun siya. Nakita na niya yung pangalan niya. Nakita niya na niya yung pangalan niya nandun talaga na sa lista ng mga accused at sa lista na susunod na arestuhin. So bago tayo pumunta sa translation ng interview niya, kasi mostly nagsalita siya dito, and thank you Cebu, Sunstar Cebu for this video. Almost pure Visayan siya nagsalita. So later on ita-translate natin yan. Pero bago sabihin naman na ng mga DDS na nagpe-fake news tayo, i-play muna natin itong video.
Officials.
Yes, sir. Oo. Naa ako sa listahan. Daghan.
Naa ako sa listahan. Nandyan ako sa listahan.
Officials.
Yes, sir. Oo. Naa ako sa listahan. Daghan. Daghan kaayo mi nga naa sa listahan sa ICC. Nahibaw ko ana kay pag-abot nako didto, natingala ko nga nung sa sugod pwede pa ko mobisita kada adlaw. Giundang nila pagkahuman ilahan ang gina-record ang mga ginaistoryahan namo ni Pangulong Duterte. So nasabtan nako nga nagapaminaw sila sa amo ang ginaistoryahan kay ang ilahang huna-huna ang amo ang ginaistoryahan kung unsa ang kaso ug unsay ginabuhat sa kaso na ginabuhat nato sa kaso dinhi sa Pilipinas ug mga strategy sa kaso. Dili lang ako, layo pa ang akoang pangalan didto. Ang nauna nga mga pangalan didto mao kay Senator Bato de la Rosa, kay itong dating Chief Albayalde, ang katong dating Police General si Danao, o Police General si Caramat. Naa po didto ang pangalan ni Bongbong. Mauna usa sa ila bago ako.
Thank you, Madam President.
Ilang taon din po nakararaan.
PNP officials.
Oh, naintindihan nyo ba? Naintindihan nyo? <laughs> Okay, sige lang, okay lang. So, sabi ni Sara na doon pa lang nakita na niya yung lista na marami sila. Ha? Marami sila doon. Ha? Sabi niya, naa ko listahan, daghan kaayo mi nga naa sa listahan sa ICC, which translates I'm reading GMA7 News, which translate to I'm on the list, there are many of us on the list, di ba? Ano, I'm on the list, there are many of us on the ICC list. Di ba na nabanggit ko na sa inyo kanina. Wala pa nga doon yung si General Caramat eh, kasi yung lista lang yun ng isang ginawa ng isang social media news site. So wala pa doon, binanggit niya si General Caramat. Sabi nga niya, sa lista daw na arestuhin, nauna si Bato, and then si Bong Go, and then si Albayalde, and then si Caramat. Pero hindi talaga natin masabi kung susunurin ba yung lista. Kasi kung ako ang ICC at ang susunod sa sa presidente ng bansa ay vice-presidente na active pa ngayon, eh unahin ko arestuhin yung vice-presidente kasi habang nandito si Sara, kahit na aresto na si Bong Go, kahit na aresto na si Bato, or tumakas ba, or nag-go into hiding ba, si Caramat, si Albayalde, kahit inaresto mo yan lahat, sabi ni Sara, nauna yung pangalan ng mga yan, na arestuhin. Pero kung hindi mo arestuhin si Sara, marami pa rin magagawa yung mga Duterte. Pwede pa rin nila yun. Tinotroll yung mga witnesses, yung mga kamag-anak ng biktima. Meron sinasabi na may nakikita sila mga tao na parang nagmamasid sa labas. Meron na death threat, kaya nagreklamo na sila sa NBI. Pati yung lawyer, sila Attorney Conti, dine-death threat na rin, kaya nagreklamo na at tinotroll na rin, hinaharas na rin. Kaya dinala nila yung reklamo nila sa National Bureau of Investigation. So kung ako ang ICC, ha, kahit yung nakita niya lista, mababa pa siya kay nauna pa sa kanya si Bong Go, Bato, Albayalde at saka General Caramat. Unahin ko pa rin si Sara. Kahit sa lista na yun, panglima si Sara. Ha? At yun nga, makasama pa nga doon si Vicente Danao na retired general rin. Ha? At sabi ni Sara, nakita daw niya na naiba daw talaga yung aksyon ng ICC na una, parang open na open siya pinapapasukan sa kulungan. Pero lately daw ay parang hindi na siya ano pinapapasok, pagkatapos kung pumapasok man siya ay kwan na, ha? Na, may feeling siya na binabantayan na sila. Kumbaga, nire-record yung mga sinasabi nila, yung mga kung ano man dinidiscuss nila, mga strategy sa nila, sa legal defense, ganon. So, ala, kwan niya, klarong-klaro sa kanya.
Ako'y pauwi sa Pilipinas galing Rome.
Dali.
Pagdating ko sa airport sa Rome, binigay ko yung passport at yung ticket ko. Sabi nung tao doon sa
Napunta kay Bishop. <laughs> Gulat ako doon. Bakit napunta sa Rome? <laughs> Uy, pamilyar ako yan ah. Building ko pala yan ah. <laughs> Itong building ni Vat sa Quezon City. Last April 29 last year, pina-ads namin ito. Pero sa awa ng Diyos, na-occupy naman lahat. Yan ang building natin sa six-story building siya. Sa taas, mga telcos. Yan ang dati kong office din ng Kings. Yan. Pahaba siya, pahaba. Payat sa harap, pero pahaba siya. Yan. Kasi sinishare ko lang memories na Maswerte yan, naging maswerte yan building. Diyan kami nagbabarbecue sa likod. Yan, payat siya sa harap pero mahaba siya, mahaba sa likod. Okay. <laughs> Bakit ba tayo napunta dyan? Sandali, balik tayo doon kay Sara. Okay. So yan. So sinabi niya na naramdaman talaga niya na iba ng turo sa kanya. Kumbaga, ang turo sa kanya hindi na visiting family member. <laughs> Ang turo sa kanya, suspect na. Suspect na. Kaya kumaripas siya pauwi. Sabi niya, ay mahirap na dito ako arestuhin ng mga ito. Hindi naman ako makatakas or baka gagawin rin niya yung sinasabi ng tatay niya, maggera na lang siya o ano, or yung sinabi ni Bato na lalaban siya, ganun. Although ngayon sinasabi niya na kuwan na siya, ha? I-turn over na lang niya sarili niya kung may arrest warrant na, pero hindi naman niya gagawin yan. Sinasabi lang niya yan, ha? So ito kaya no wonder nung habang nandun pa si Sara, medyo mahinahon lang yung mga atake niya, medyo pahapyaw, pero nung dumating siya dito sa Pilipinas, beast mode, Sara na, beast mode. Ha, meron pa siya mga kwan, mga action-action sa mga nakita nyo yung mga banat niya kina kwan, kina Benny Abante at saka yung Joel Chua sa Manila. Kwan siya kaagad, ha? Palaban siya kaagad. Kumbaga, kwan na siya. To me, kaya this finally explains kung bakit naiba siya pagbalik niya dito, beast mode siya. Kasi this is a sign of desperation pa rin. She is really fighting for the hearts and minds. At parang this is a massive propaganda war ni Sara na para kunin yung loob ng tao, ha, kunin yung loob ng tao to support her family kasi yun nga, gusto niya na pag maaresto na siya ng ICC, pag mailabas na yung arrest warrant, baka magpi-people power ang tao laban sa Marcos government. Kaya grabe yung banat niya sa kahit itong rice tariff at 20 pesos rice program ni Marcos, binanatan niya ng mga kwan lang daw ito, mga Si kwando ito, pangkain baboy, ganon. So, kwan talaga ha, fighting Sara ulit siya. Fighting Sara, medyo nakalma na siya nung nasa abroad siya. Pero nakita niya ngayon, she has nothing to lose and she has nothing to gain but everything to lose. Kaya sige, laban na, bardagulan na, gera na. Kasi yun nga, this is another sign of desperation na they know they are all running out of options. Wala na sila talagang option na nakikita, kundi tumakas na lang talaga. Otherwise, makukulong sila sa ICC. So maganda itong development because this is coming from Sara herself. O i-play natin ulit para sa mga bago lang. Itong admission ni Sara na talaga naman nandyan siya sa ICC list at sa susunod na siya arestuhin ng Interpol.
Officials.
Yes, sir. Oo. Naa ko sa listahan. Daghan, daghan kaayo mi nga naa sa listahan sa ICC.
Marami daw sila.
Nahibaw ko ana kay pag-abot nako didto, natingala ko nga nung sa sugod pwede pa ko mobisita kada adlaw. Giundang nila pagkahuman ilahan ang gina-record ang mga ginaistoryahan namo ni Pangulong Duterte.
So dati daw very open sa kanya, labas-pasok siya, pero lately daw na lahat ng nire-record, lahat ng pinag-uusapan nila. So parang binabantayan na siya. Iba ng trato sa kanya.
So, nasabtan nako nga nagapaminaw sila sa amo ang ginaistoryahan kay ang ilahang huna-huna ang amo ang ginaistoryahan kung unsa ang kaso ug unsay ginabuhat sa kaso na ginabuhat nato sa kaso dinhi sa Pilipinas ug mga strategy sa kaso.
So kasi daw pinag-uusapan nila yung kaso, hindi lang dyan, pati sa Pilipinas at saka kung anong strategy nila. So nire-record na yan. <laughs> Kahit Bisaya, meron naman mga translators dyan na hinire ng ICC.
Dili lang ako, layo pa ang akoang pangalan didto. Ang nauna nga mga pangalan didto mao kay Senator Bato de la Rosa, kay itong dating Chief Albayalde, ang katong dating Police General si Danao, o Police General si Caramat. Naa po didto ang pangalan ni Bongbong. Mauna usa sa ila bago ako.
Pang-anim pala siya. Bato, Bong Go, General Caramat, Albayalde at Danao. And then siya pang-anim. So, yun, sinasabi niya na yun ang nakita niya na lista dyan sa ICC.
Okay, thank you, Madam President.
Ayun, maikli lang. So, ganito yan. Ano nangyari dyan? Bakit noon, kumpiyansa kumpiyansa siya pumunta dyan, kahit may mga balita na arestuhin siya, at bakit naiba na yung trato sa kanya at natakot na rin siya. Kaya kumaripas na siya pauwi ng Pilipinas. So una, kasi ganito yan eh. Yung unang nag-file nila, na yung isa nag-file si, ano pa pangalan ng lawyer na yun, pero nag-back out yun. Una talaga siya nag-file pero na-pressure ata o nabayaran o whatever ng mga Duterte na nag-back out. Buti na lang nag-file ng supplemental affidavit sila Trillanes at saka yung Magdalo Party List. So nag-file sila ng supplemental affidavit, yun na ngayon ang pinanghawakan basis ng ICC. At nakonfirma ito nung gumawa sila ng investigasyon. So nung unang pinile ni Romualdez at yung isa pang lawyer, Sabio at ang family name nun, wala pang pangalan ni Sara Duterte. Nalagay lang yung pangalan ni Sara Duterte doon nakakuha ang mga prosecution ang testimony ni Arturo Lascañas na sinabi naman, no, na willing siya maging ICC witness basta lang i-drop yung kaso sa kanya. So or hindi siya or bibigyan siya ng hindi mahabang sentensya o whatever anong ma-arrangement nila sa ICC in exchange para mag-testify siya. No, doon sa testimony niya, sinabi niya na hindi, si Sara kasama yan kasi nung nag-take over siya kay Mayor Duterte as Mayor of Davao, tinanong siya ng tatay niya, gusto mo ba ituloy ito? So binigyan naman siya ng option ng tatay, gusto mo ituloy yung mga EJK? Sabi niya ituloy niya, pero meron lang siya mga changes na instead of yung gangland style na in broad daylight pinapakita, pinapatay ang isang tao or nilalagay ng mga karatula, pusher ako, wag tularan, ganun. Ang sa kanya, sabi niya, ganito na lang, patayin, pagkatapos ibaon sa Laud Quarry. Para that way, hindi ako kukulitin ng media about dito sa mga execution sa Davao, kundi that way, imbes lalabas na salvaging sa mga police blotter, lalabas na lang missing person. Kumbaga, kung meron man nanay na nagreklamo, awa, anak ko, isang linggo na, isang buwan na hindi umuwi. Eh baka nay, tumakbo lang yung papunta sa Manila, mainit kasi siya dito. Baka tumakbo lang yan papunta sa ibang lugar sa Mindanao, ganon, o sa Cebu. So ang ilalagay ng pulis, missing person lang. Kaya kumpiyansa si Sara, kahit hanapin niyo yung record ng 30,000 na pinatay na during the Oplan Tokhang implementation, hindi nyo makukuha yung 30,000 na pangalan. Dahil karamihan doon, either hindi nilista ng pulis, hindi blinatter, or kung blinatter man, ang nakalagay, missing person. Kasi ang missing person, unless ma-produce mo at napa-DNA mo yung buto na siya nga yung tao, hindi yan pwede i-consider na murder or real real killing talaga. Ha? I-equal lang yan, missing person, ganon. So yan ang contribution ni Sara. Kumbaga, siya ang nag-perfect yung Oplan Tokhang para hindi maging kasing bloody ng time ng tatay niya. So yan, kaya kasama talaga, naisama na siya. At ngayon na siya na rin ang susunod maaresto dyan sa ICC. So yan ang latest dito at the end is near na talaga kay Sara. No wonder hindi na niya alam kung anong gagawin niya. Nagwawala na siya anywhere saan nagrarally. Grabe yung mga pananalita niya, parang wala sa sarili, parang sinasaniban, di ba? Yung nakita <laughs> natin sa rally sa Manila, parang high, ha, di ba? O yun, na si June 360 sa tawa nagpadala ng suporta sa VAT team. Salamat, June 360. Okay, sige, hanggang dito lang tayo. Para may time ako ma-acknowledge yung mga sumali sa atin. Kasi usually, mga nakikita ko, mga after 20 minutes, doon nawawala yung signal. So habang may signal, gusto ko muna magpasalamat kay Relly Asistio, first ha, to join us. Ha. Si Girlie Sumanghit, thank you. Si Oscar Castillejos, si Vicky De La Paz, si Ploserpida Valiente, si Connie Jane. Welcome back. Connie Jane from Canada. Oy ha, sympathies ha. Sympathies sa mga namatay dyan. Si Jax Bueno, si Marlene, si Joelito Alcontin, si Angelito Maglalang, si Hilario Maniksik, si Mira Inoue, si Joel Hemoto, si Rio Dizon, may kababayan, si Josephine Gonzaga, welcome back po. Ah. Sabi niya, ayon, kape at life ni Sir Bat ang agahan ko. Thank you. Thank you. Oy, si RPD Dihaw, watching from Regina. Nag-speech na rin ako dyan sa University of Regina sa Canada. Ramona Enquito, thank you. Daisy Cabanding, thank you. Julio Santos, shout out daw. Shout out, Julio Santos. Thank you for joining us in this vlog. Si Remio Magtubo from Pampanga, si Chiribo. Chiribo. Ha? Ang Yun, from Canada also, ang dami dito Canadian, ha? Alvin Joseph Ong, salamat. Si Saldi Cornelio, si Joelito Alcontin, si CBG, welcome back, CBG. Ha? Si Maming Talyada, si Pete Villanueva, ha? And many others na humabol, ha? Thank you very much. Kasama na si Direal Chua, si Maximo Dakaya, and of course, si Let Reyes, never miss, ha? Si Let Reyes, ha? And also, sino pa ba yung mga humabol? Yun, ha? Okay. So, yan guys. That's how things stand now. Susunod na talaga si Sara. Tingnan natin. Oy, humabol rin si Mildred Rodriguez. Salamat po. Thank you for giving us your time, and joining us in our vlog today. And of course, syempre, sa pakulay ni June 360. Salamat, salamat. And si Liza Embesan from California, USA. Si George Vargas, ha, Team Replay. Ha? Yun. Thank you guys, ha, for joining me this vlog. So hanggang dito lang muna tayo kasi normally itong signal natin nawawala after mga 20-25 minutes. So thank you very much for watching and we'll be coming back for more updates, other issues of the day. See you in my next vlog.